Gabay sa paglalakbay, Pensacola, F L U S. Larawan isa, Florida Smart. Mga nangungunang aktibidad. Bisitahin ang Pensacola Beach na magagandang white sand beach na umaabot ng milya-milya para lumangoy, magpaaraw, maglaro ng sports, kumain, magrenta ng mga jet ski o paddleboard, at mag-relax lang. Dalawa, galugarin ang historic downtown Pensacola upang makita ang mga pinakalumang gusali ng lungsod, tulad ng T. T. Wentworth Florida State Museum, Pensacola Historical Museum, at Pensacola Museum of Art. Ang Pensacola ay may makulay na nightlife scene na may iba't ibang bar, club, at live music venue. Tingnan ang Seville Quarter, isang makasaysayang distrito na may maraming bar at restaurant. Tatlo, bisitahin ang National Naval Aviation Museum, libreng pagpasok, dahil ito ay kabilang sa pinakamalaki sa uri nito sa mundo at nagtatampok ng higit sa isang daan at limampu sasakyang panghimpapawid tulad ng mga makasaysayang eroplanong pandigma at modernong jet. Apat, sumakay ng dolphin watching tour, sunset cruise, o gumawa ng fishing charter. Lima, bisitahin ang Fort Pickens na isang kalagitnaan ng ika-negatibo labinsyam na siglo, isang lugar sa panahon ng Civil War para sa hiking, birdwatching, at picnicking. Pito, bisitahin ang Pensacola Lighthouse and Museum circa isang libo, walong daan at limamput siyam kung saan matatanaw ang Pensacola Bay. Walo, bisitahin ang mga malinis na beach sa Gulf Islands National Seashore, hiking trail, wildlife, camping, fishing, o kayaking. Siyam, mag-segway tour sa mga makasaysayang kapitbahayan, sa kahabaan ng waterfront, at sa ilan sa mga nangungunang atraksyon ng Pensacola. Isa zero, tingnan ang mga demonstrasyon ng paglipad ng Blue Angels Practice sa Pensacola Beach tuwing Martes at Miyerkules ng walang bayad. Mga nangungunang restaurant.
Isa, ang Irish Pub ng Maguire ay iconic para sa Irish pub na atmosphere nito, malalaking bahagi, masasarap na burger, napakalaking soft pretzels, sikat na Senate bean soup, maaliwalas na kapaligiran, self-brewed beer, at nakakatuwang live Irish music artist na may kasamang kakaibang comedy pati na rin ang Irish na pag-inom kanta sa buong show nila. Tiyaking hindi ka umalis bago mo halikan ang mousse. Dalawa, ang Oar House ay isang magandang tiki bar at restaurant na may masasarap na pagkain at inumin, magandang tanawin ng marina, masayang beach volleyball court, at kakaibang business meetup event na nagbibigay daan sa iyong makipag-ugnayan sa mga lokal na mogul ng negosyo. Tatlo, ang Flanders Seafood Restaurant ay isang magandang bar at restaurant na may masasarap na pagkain at inumin, magandang tanawin ng Pensacola Beach, masaya na beach volleyball court, fire pit, lounging area, live music stage, masasarap na diesel fuel na inuming alkohol na tinatangkilik ng mga lokal, swimming, sunbathing, scuba diving sa kahabaan ng pier, at mga masasayang aktibidad na walkable distance papunta sa boardwalk. Ang Apat El Asador ay isang napaka-authentic na food truck vibe restaurant kung saan niluluto nila ang lahat ng Latin na pagkain na sariwa sa grill na may pinakakahanga-hangang seasoning, mga komplementaryong sarsa at toppings, magagandang presyo, ganap na nationally ranking na masarap na pagkain, at isang medyo kakaibang lasa ng horchata. Humingi lang ng cinnamon para idagdag sa inumin, kasi bakit hindi? Ang cinnamon ay napakalusog at karaniwang matatagpuan sa loob ng horchatas. Ang mga tacos at quesadilla ay paborito ko. Lima, Taste of Jerusalem ang paborito kong Middle Eastern restaurant. Dito makikita mo ang hindi mabilang na mga complimentary appetizer dish at homemade na tinapay, isang palengke na may mga grocery at souvenir, musika sa T V para sa libangan, mga deciduous na iba't ibang pagkain na hindi lang Middle Eastern, at masasarap na karne na lahat ay tinimplahan ng totoo at naiiba. Inirerekomenda kong subukan ang parehong beef kebab at chicken skewers.
Anim, ang Fish House ay isang lokal na paboritong waterfront seafood restaurant na may sariwang seafood sa Gulf Coast at casual na kapaligiran. Huwag palampasin ang kanilang sikat na grits ayaya. Pito, ang Jackson Steakhouse ay isang fine dining restaurant na may steak, seafood, at iba pang upscale dish na maaari mong tangkilikin sa ibaba o pataas sa rooftop lounge na may live music at magagandang tanawin ng makasaysayang lungsod. Ang Walo Global Grill ay isang tapas-style na restaurant na may rooftop bar at masasarap na pagkain mula sa buong mundo, mga malikhaing cocktail, at isang malawak na listahan ng alak. Siyam, ang wine bar sa Palafox ay may kahanga-hangang seleksyon ng mga alak, cheese plate, charcuterie, at iba pang maliliit na kagat. Ang sosyal na kapaligiran dito ay kamangha-mangha at talagang paborito ng mga lokal. Mayroon din silang live music kapag weekend. Baka makita mo akong sumasayaw sa ilang mabilis na beats. Isa zero, ang Carmen's Lunch Bar ay isang maaliwalas na cafe na may mga seleksyon ng alak at serbesa pati na rin ang mga pagkaing may kakaibang Latin twist, tulad ng empanada, arepas, at huevos rancheros. Labing isa, ang Nick's Boathouse ay isang waterfront restaurant na may seafood, sandwich, at salad, at live na musika tuwing weekend. Huwag palampasin ang kanilang sikat na fried shrimp. Labindalawa, ang Union Public House ay isang gastropub na may malaking outdoor patio at mga craft cocktail, burger, pritong manok, at mac at keso. Labintatlo, ang Iron at Marcos Puente ay isang upscale steak at seafood restaurant na kilala sa mga dry-aged na steak at malawak na listahan ng alak. Tingnan ang live na musika sa katapusan ng linggo. Labing-apat na, ang Magnolia ay isang upscale restaurant sa loob ng makasaysayang Smiljan Inn na naghahain ng Southern cuisine na may modernong twist.
Ang patio area para sa panlabas na kainan ay mahusay para sa pagtangkilik ng hipon, grits, piniritong berdeng kamatis, at pecan-crusted na pork chop, at iba pang lokal na paborito. Labinlima, ang Pieology ay isang hindi pinahalagahan na talagang masarap na lugar ng pizza na may mga brick oven pizza na nakukustomize tulad ng pagdaan sa linya ng subway. Ito ay literal na mahiwaga, inilalagay mo ang lahat ng mga sangkap na ito sa itaas na iniisip na hindi ito maaaring maging mabuti. Only to test is so tantalizing you can't help but finish the whole pizza pie. Panuluyan. Kung naghahanap ka ng lokal na matutuluyan, maaari mong palaging tingnan ang Mikasa Homes na mapapatunayan kung maraming kwarto, malinis, ligtas, at modernong mga lugar na matutuluyan, malapit sa downtown na may magagandang amenity pati na rin ang mas pribadong V B na may magandang likod bahay. Mga espasyo. Maaari kang palaging humingi ng deal na binabanggit na nirefer kita. Palagi silang nakabook, kaya't mag-book ng maaga at bago ang iyong pagbisita. Website, H T T P, Mikasa Rentals. Maaari mo akong sundan palagi sa mga map sa pamamagitan ng Sailormoon anim na siyam, libo siyam na daan at siyam na anim at gmail dot com. Gumagawa ako ng napakaraming pananaliksik at napakahusay na naglakbay mula sa Alaska hanggang Antarctica, Saipan hanggang Austria, batay sa aking mga makamundong karera. Mag-click sa mga larawan sa itaas ng video upang manood ng higit pang mga video sa isang playlist na ginawa para lamang sa iyo. Tiyak na mag-subscribe para sa higit pang mga video upang matulungan kang i-level up ang iyong life at makahanap ng tagumpay sa lahat ng iyong ginagawa. Hayaan nating makamit ang kahusayan sa lahat ng ating ginagawa at sama-samang bumuo ng isang kamangha-manghang komunidad sa pamamagitan ng pagkomento sa mga video. Tiyak na sasagot ako sa lalong madaling panahon.